Naman tong mga sulod, yung mga kamote. Tinanom ko eh. Grabe yung tinanom. Tinanom. Grabe ni na. Sus, wala po mga tayon.
Ginagawa mo dyan, tay?
Nangamutay kay.
Ang gagawin sa kamote.
Kakainin. Kailangan kaunon.
Kain. Ano naman tayo dun ah.
Huwag mong ano-ano dyan. Kasi
Tinutulungan ka na nga eh, di ba?
tulungan ang tulong mo, mamamatay yung mga kamote. Tapos, ikaw di ka maaari magtanim.
Ayusin mo yung ano.
Alis nga dyan. Samok-samok ikaw kasi. Dahil samok-samok ka sa ako trabaho.
Tinutulungan na nga kita.
Tapos, mamamatay kamote, tinanim ko yan.
Kamote.
Oo, walang mga laman.
Wala naman tong laman. Sabi mo kamote.
Eh, kamote nga, oo. Tingnan mo. Tapos ikaw, pahamak ka diyan ka palagi sa tinanim ko.
Kamote oh. Walang laman.
Huwag kang magtamak-tamak dyan. Kasi, nangangamuti ako.
Eh. Ito kamote oh. Ano kamote?
Eh, huwag kang samok-samok dyan.
Kaya tinutulungan na nga mga kamote.
Hindi ka naman, tinutulungan mo ako, tapos ginagapi mo yung mga ano, kamote.
Hindi naman ta. Ah, mga kalalagyan?
Wala lalagyan. Oh. Na.
Wala.